Okay, so magandang araw sa inyong lahat. So ngayon pong araw ay malaman natin kung bakit kailangang salain o idaan sa strainer yung mga binibili nating mga harina o flour. So ayan, na-try natin na salain yung binili natin na harina. So makita natin na may mga natirang maggots o yung uod, ano. Kaya doon sa mga bumibili nito, ayan pala, kailangan nating salain para safe na kainin ang mga niluluto na ginagamitan po ng harina. Okay, so ayan guys, kung makikita nyo, ayan po, ano, may mga ilang uod o maggots po ang ating nakita dito sa binili nating harina sa mismong tindahan dito malapit sa amin.